Suportado ni Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isailalim sa lifestyle check ang mga public officials. Sa isang pulong balitaan, iginiit ng gobernador na wala siyang nakikitang problema sa nasabing hakbang at bukas din siya mismo na masuri. Aniya, ang lifestyle check ay nagsisilbing paalala sa lahat ng lingkod bayan na dapat gampanan ng tapat ang kanilang tungkulin dahil sa huli mananagot sila. Sa isang pulong balitaan, iginiit ng gobernador na wala siyang nakikitang problema sa nasabing hakbang at bukas din siya mismo na masuri. Aniya, ang lifestyle check ay nagsisilbing paalala sa lahat ng lingkod bayan na dapat gampanan ng tapat ang kanilang tungkulin dahil sa huli mananagot sila hindi lamang sa gobyerno kundi maging sa Diyos at taong bayan. Dagdag pa ni Mangudadatu, hindi dapat matakot ang mga lokal na leader sa public scrutiny, lalo na sa mga lugar na may mataas na antas ng kahirapan. Aniya, tungkulin ng mga halal na opisyal na ipakita na malinis at tapat ang kanilang pamamahala. Kasabay nito, nananawagan din ng gobernador na siguraduhin ng Department of Public Works and Highways at ibang pa ahensya ng gobyerno ang tamang proseso bago ipatupad ang anumang proyekto. Dapat aniya ay may prior consent at proper coordination mula sa barangay at mga local government units upang maiwasan ang gusot at masiguro na ang mga proyekto ay tunay na makikinabang sa mga tao. Dagdag pa niya, hindi lamang dapat nakatutok ang imbestigasyon sa flood control projects kundi sa lahat ng mga programang ipinatutupad ng pamahalaan upang masiguro na ang pondo ng bayan ay nagagamit sa tama at walang nasasayang. Nilinaw din ni Mangudadatu na ang lifestyle check ay hindi awtomatikong nangangahulugan na may ginawang mali ang isang tao o organisasyon. Sa halip, ito ay isang mabisang paraan upang tiyakin ang malinis at maayos na serbisyo publiko.
Trabaho ng kontraktor na yung gagawin nila, ipapakita nila sa mag-check at mag-validate. It's not only flood control. Dapat i-check na rin po natin ang iba't ibang mga programa. Programa perhaps in the local government, lahat yan i-check. Programa perhaps sa PNP, walang problema, check. Even the PNP must be happy na chine-check sila. Pati yung intelligence fund ng Department of National Defense, i-check din, walang problema. Just because chine-check ang agency, that doesn't mean na may problema. Chine-check nga siya para ma-ensure na walang problema.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!